Nagpaabot ng pagbati si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa lahat ng Kristiyano nitong Easter Sunday. Hinikayat rin niya ang mga deboto na laging tularan ang mga halimbawa ni Jesus. Si Alan Francisco sa detalye.
Gawing inspirasyon ang pangako ni Hesukristo na mabuhay muli para maghatid ng kaligtasan para sa lahat. Yan ang panawagan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga Katolikong Pilipinong ayon kay Pangulong Marcos. Ang linggo ng pagkabuhay ay paalala na bukod sa paghangad ng sapat na pananampalataya, debosyon at sakripisyo, dapat ring tandaan na sa pamamagitan nito ay may naghihintay na gantimpala, hindi lang dito sa lupa, kundi maging sa kabilang buhay. Panalangin din niya naway mahikayat din tayong tularan ang buhay ni Kristo, lalo na sa pamamahagi ng ating biyaya sa mga mas nangangailangan. Inanyayahan rin niya ang mga Pilipino na magkaisa sa pagdarasal para sa pagtataguyod ng isang bagong Pilipinas. Hiling naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri naway maging makahulugan ang pagdiriwang ng lahat kasama ang ating mga mahal sa buhay sa muling pagkabuhay ni Hesukristo. Panawagan naman ni House Speaker Martin Romualdez sa mga Pilipino na tulungan ang isa't isa at magkaisa para sa isang masaganang Pilipinas. Naway maging paalala rin ang araw na ito na lahat tayo'y may responsibilidad sa pagtataguyod ng hustisya, pagkakapantay-pantay at pag-unlad. Ipinaalala naman ni Senator Joel Villanueva na ang muling pagkabuhay ni Hesus ay gumugunita ng kanyang walang kapantay na pagmamahal sa lahat. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.